Isang gabay sa wastong pagbabakuna at maiwasan ang anumang uri ng sakit peste sa ating lugar. Ang pagbabakuna sa iyong mga alagang hayop ay isang mahalagang hakbang para matiyak ang kanilang kagalingan. Narito ang ilan sa proseso bago sila bakunahan upang matulungan kang gawin ito ng tama. Disclaimer lang mga idol. Itong ibabahagi ko ay base lamang sa aking karanasan at syempre sa nilalaman ng maliit kong utak. Una, kalusugan. Huwag bakunahan ang mga may sakit. Tiyakin na ito ay malusog bago magbigay ng anumang bakuna. Dapat ay handa ang iyong babakunahan bago sumapit ang araw na iyon. Ang isang malusog na simula ay mahalaga. Pangalawa, weather condition. Pumili ng oras o araw na hindi mainit para sa pagbabakuna. Maaaring ma-stress ng mainit na panahon ang iyong mga alaga. Makatutulong ang maaliwalas o komportableng kapaligiran sa iyong mga alaga. Pangatlo, vaccine vials. Kapag bumibili ng alinmang pangbakuna para sa iyong mga alaga, siguraduhin may sapat na temperatura ang lalagyan nito. Magdagdag ng ilang yelo upang mapanatiling malamig at epektibo ang bakunang gagamitin dahil ito ay live vaccine. Pang-apat, gutom o huhaw. Pamamaraan kung ang bakuna ay ipapainom. Huwag pakainin at painumin ng tubig ang iyong mga alaga ng ilang oras bago ang pagbabakuna. Dahil dito nauuhaw sila at para matiyak na uubusin ang bakuna na hinaluan ng tubig. At kung ipapatak naman sa mata, bibig o ilong o ituturok ito, siguraduhin napatakan o na-absorb ng iyong alaga. Panglima, vaccine duration. Kung ang bakunang ginamit ay inihalo sa painumin ng alaga, tiyakin na ang bakuna ay mauubos bago mag-isang oras. Tandaan, huwag hayaang lumampas sa isang oras upang mapanatili ang pagiging epektibo nito. Ganon din sa pagpatak sa mata, ilong at bibig at pagturok nito. Pang-anim, proper disposal. Ang mga ginamit at mga vial sa pagbabakuna ay ibaon sa lupa pagkatapos ng pagbabakuna, hugasan ang mga painumin at magbigay ng ordinaryong tubig. Ang hydration ay mahalaga.
Pangpito, vaccine storage. Maling pag-iimbak. May mga iilan kasing nagtatanong kung pwede pa raw ba ilagay sa refrigerator ang natirang pangbakuna. Ang sagot ko ay no. Ang vaccine ay isang beses lang gagamitin once na ito ay nabuksan na. At kung ito ay itatago sa ref, baka magkaroon pa ng problema sa iyong mga alaga at lalong-lalo na sa seguridad ng kalusugan mo. Ang mga hakbang na ito ay hindi lamang mapapanatiling malusog ang iyong mga alaga, ngunit makakatulong din ito mapaunlad ang iyong farm lalo na kung ang area mo ay madalas o paulit-ulit ang atake ng mga sakit sa iyong mga alaga. At kung nagustuhan mo ang kaunting kaalamang ibinahagi ko, baka naman idol sana ay suportahan mo ako sa pamamagitan ng pagpindot ng follow. Salamat and happy farming with heart!